Hello guys, magandang araw sa inyo. So at last, mga ilang buwan na uh, wala akong bike check. Yan, magkakaroon ulit tayo ng bike check video sa wakas. So yan, as usual, yan, nandito tayo sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ito yung buena mano ko since nahuli ko, no? Uh, ilang buwan. Uh, ito yung bike check natin, itong Rigid M T B ni Idol Kuya Elmer Benisano. Yon, so i-check natin yun, yung kanyang specs ng kanyang poging-pogi na Rigid M T B, no? Yan, uh, Kuya Elmer, uh, before tayo mag-start, no, um, tanong muna po ako sa inyo. Uh, kailan niyo po ito na-build tong uh, Rigid M T B niyo?
Last month lang.
Ah, last month lang, so ba, ano pa?
Last month lang.
Ano po to? Lot brand new o may mix na second hand?
Sapsuy.
Ah, uh, what do you mean chopsuey po?
Ah, dati galing sa dun sa aking unang bike.
Mm, pang ilang ba?
Tapos nilipat ko rito.
Okay, mga pang ilang bike na ba to?
Pangatlo.
Ah, pangatlo na, no? Ano po yung mga, na, ano, yung kahit brand lang, ano yung mga na, nakaraan yung mga ex?
Deore.
<laughs> I mean yung frame, kahit yung frame lang.
Frame ito, ano to? Ah, Ninja.
Dating ano po yan? Hindi, yung dati po.
Ayun dati ko, ano, Tyrich.
Ah, Tyrich. Tapos yung pinakauna,
Oh, tapos yung una, yung Mountain Peak na ano, yung anong brand yun?
Monster.
Monster, oh, yung Monster.
Ah, dating Monster. Monster, Tyrich, tapos ito na.
Monster, oh. Oh, tsaka ito.
Yan. So, ito na yung bago niyang ano, no, yung Rigid M T B niya. So, next question naman kuya, uh, saan niyo po kadalasan ginagamit to?
Long ride, pagka na yung tropa, punta Repal, Marcos Mansion.
Mm. Eh di, kasi ako nag-repal ako eh. Tumirik ako dun sa two kilometer open, hindi ko kalain na gano'n pala kahaba yun. <laughs>
Oh, ano lang naman, uh, hinto, ekes-ekes, hinto, ekes-ekes, di kaya street eh.
Mm.
Eh wala tayong practice eh.
Uh, ako, din, ako rin, ano, nung first time ko dumaan dun, talagang <laughs> grabe.
Totoo naman talaga, sasakit talaga.
Oh, pero sa mm, so ano natin yan ang target natin para
Di kaya talaga yung street.
Practice lang, practice lang.
Kung kaya, kung kaya, practice lang para maano natin, no?
Oo, para malakas, makaahon ka ng rempal.
Hmm.
Practice lang ng practice araw-araw.
Hmm.
Sarap magbike.
Sarap magbike. Yan, exercise, no?
Pinaltan ko to ng muso na upgrade.
Ah, ayaw mo. So, sige, mamaya talakayin natin yan, no? Mm. Ah,
Ginawa ko lang ng half, ano, hybrid.
hybrid na, no?
Hmm.
Actually, ang tawag ko dyan, uh, rigid M T B.
Re-, oh, rigid up.
Kasi ang dating M T B, naka, wala pang suspension fork. Ito yung parang modern version na lang.
Oo.
Pero sa mga bagong generation na kasi, tinatawag nilang hybrid.
Oo nga eh.
<laughs> Kasi di na na naabutan yung O G na M T B nun eh, na naka-rigid fork lang eh, no?
Ito, ginawa ko na lang ano, thirty-eight oval para medyo may sipa sa ahon.
Oo. Yan yan, no?
Hindi hirap.
Ah, sige po. Ah, ito, uh, mag-start muna tayo sa ano niya, X C Hardtail na mountain bike frame ni Kuya, no? Ito nga, Mountain Peak Ninja. Ah, ito yung uh, sabi niyo, unang model ba? Old model, no?
Old model na yan.
Oh, kasi yun nga, no, naka kasi ito may external, may external cable routing.
Nabili ko lang ng second hand. Outer pa.
Yan. Ah, aluminum sixty sixty-one, ah, pang twenty-seven point five to, no?
twenty-seven point five.
Then ang particular size naman ito, size medium or size sixteen, tapered yung head tube. Then uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay exposed mount, no? So next naman, itong kanyang poging rigid fork. Yan, Mosso M five. Tignan ko, tama ba? Uh, Mosso M five.
Oh, M five. F five. F five.
Yan, na parang pang time trial, no? Yung, uh, yung hulma ng pagka-blade nito, no? Aluminum seven zero zero five. Yan, mas magandang klase ito eh, nasa aluminum seven zero zero five. Uh, universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung front length at saka yung blade length nito. Yan, then ang steer, uh, steerer tube nito is straight or non-tapered. Yan, naglagay si Kuya ng adapter para maging uh, compatible dito sa tapered head tube ng Mountain Peak Ninja. Yun, quick release ang dropout din. Then the disc brake caliper mount din naman yan ay post mount, no. So next naman sa kanyang cockpit, yan. Ano kaya anong brand nito? InSpeed. Yan, InSpeed na S T one hundred na M T B aluminum sixty sixty-one handlebar. Straight na may konting back shift. Medyo iniba lang niya yung angle yung ano, no.
Oh, iniba ko kasi para medyo mataas siya.
Hmm. Apo, bali ito, ito yung uh, setup na comfortable po sa inyo, no.
Oo.
Yan.
Dati naka, talagang naka zero talaga siya rito.
Hmm.
Sakit sa likod eh.
Ah, nilagay kasi nga ano, may riser.
Oh, medyo may edad na eh.
Hmm. Malapit na rin ako dyan. <laughs> Ilan taon na pa po lang kayo?
fifty-two.
fifty-two. Ayun, mga siguro mga sampung taon. <laughs> Yan, ah uh, yung lapad nito, estimation ko nasa five hundred eighty sim din sa mountain, uh, yung pinutulan, no?
Pinutulan ko yan. Pinutulan.
Then thirty-one point eight millimeter ang diameter. Then uh, next naman sa kanyang grips yan, sagmit, sagmit na may palm rest. Yan, uh, malam, uh, medyo malambot at saka grippy naman, no? Yung stem naman niya, yung totem, totem na stem, no? Yan.
Yung haba nito, wala kasi nakalagay.
Mga mga two point five lang yan.
Yung inches, no?
Millimeter.
Ah, millim-, ano po yan, mga, siguro estimation ko mga eighty millimeters o ninety. Yan, ang, ang angle nito, mga seven degree. Ayan, ang angle. Then next naman yung kanyang tapered headset, Mountain Peak na seal bearings. Yan naman kanyang seat clamp, ito yung Maxo, no? Yan, Maxo na thirty-four point nine millimeter ang diameter na quick release light type and aluminum. Yung seat post naman niya, yan, carbon fiber na Toseek na three, ah, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba na setback, zero, zero setback na dual ball clamping system. At kuya, ah, pag may, ah, budget kayo, bili kayo ng Allen type na, na seat clamp kasi medyo delikado to.
Oo.
Hindi kasi na nakukon, oh, kasi baka mag-crack, no?
Naisip ko nga rin yun eh. Naisip ko nga rin yun.
Yan, kasi carbon to, baka mag-crack. Yan. Then, yung saddle naman ni kuya, anong brand po nito?
Limot ko na eh. Kasi luma pa to eh.
O unbrand, uh, o unbranded to. O unknown brand. Kasi ito, di ko mabasa to, no?
Oo. Parang ano to, Rock Bros na ano, Rock Bros to.
Ah, Rock Bros, okay. Yun, Rock Bros na short o power saddle. Yun ang tawag nila kasi pag short saddle, power saddle, no? Yan, kapal ng foam.
Malambot oh, gusto ko talaga malambot.
Malambot.
Kasi ma masakit dito sa ano eh, sa ilalim.
Yan, na may butas sa gitna. Mm, sa singit.
Baka mamaya magka-prostate ka agad ako eh.
<laughs> Mm.
Oo, mabugbog dito.
Yan, may butas sa gitna. Uh, steel railings. Yan, steel railings. Yan, proceed naman tayo sa drivetrain. Yan, pambansa. Ah, pambansang drivetrain ito, one by, no? Pero meron siyang maliit na chain ring, no?
Oo.
One by teka, one by teka daw ang tawag nila dyan, eh.
Tat oo. Nilagyan ko ng thirty-six additional dito.
Mm. Yan, sa, yan.
Hindi ko, nilagyan ko just in case lang.
Na masyado matarik, no?
Oh, last pag, last pag na.
Ayun.
Yun.
Uh, one by teka pala to, no? So, wala kayong makita na front shifter, front derailleur, pero meron siyang extra chain ring. Yung kanyang shifter, yan, Shimano Deore twelve speed M sixty-one hundred na may window. Meron kasing variant na wala.
Mm.
Pero ito, ang variant nito, may window. Yan, makita kung ano yung gear, no?
Mm.
Yan, next naman. Ito, balik tayo sa pambansang crankset na M T B. Yan, meron ako nito eh. Nandun sa, sa shop, no? I except Janko na Halotech. Then, yung bottom bracket nito. Ano po yung bottom bracket nito? Yung kulay pula.
Yung
Hindi ko...
ano, ordinary lang yan eh, na bottom bracket eh.
Ayun. So, kung may makita akong pangalan nito sa gilid,
Pero ang bearing niyan, original.
mm, seal bearing, no?
Japan, oh, na seal bearing. Ma, ma okay naman. Bearing lang pinalitan ko dyan. Original na seal bearing, worth ano eh, two hundred plus yung seal bearing niyan.
Okay. Mm. Pag Japan talaga matibay na seal bearing yan, eh.
So, dalawa. Mm, two hundred plus ang isa.
Yan. Uh, pag meron kitang uh, brand name, lagay ko sa screen, no? Ito, balik tayo sa crank, sa crank niya. Uh, one hundred seventy millimeter ang crank arm, one oh four B C D, pang three by to. So, one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Then yung kanyang ano naman, yung chain ring na decas na oval.
thirty eighty, tapos yung maliit thirty-six.
eight thirty-eight. thirty-six.
Decas din, ano?
O, teka.
Nakagamit na po ba kayo ng conventional na circular na?
Oo, nakagamit na ako, tinanggal ko.
Okay po.
Mas komportable ako rito sa oval.
Ano? Ayun. Okay, so mas preferred niyo yung oval kaysa dun sa ayun sa ahon.
Mm, may sipa siya, lalo sa ahon. Na ano ko talaga, na experience ko. Kaysa dun sa round, may nahihirapan ako ron.
Ayun. Circle. Mm. Yun. Yun, so ito yung preferred niya sa ahon, itong third, uh, itong oval chainring na decas, no. Yan, so next naman sa pedals niya, yan, Mountain Peak A M two hundred. Yan, flat pedals. Yung <clears throat> ano to, yung chain. Tangke, no?
Tangke.
Tangke na twelve speed.
Mm.
Tapos yung kanyang M T B cassette sprocket, Sagmit po ito.
Sagmit.
Yan, Sagmit na eleven fifty na twelve speed, no?
Okay.
Then yung kanyang uh, M T B rear derailleur, Shimano Deore M sixty-one hundred na twelve speed. So ito yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Uh, proceed naman tayo sa wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Pambansang brand, yan, balik tayo sa pambansang brand, Maxi Space na twenty-seven point five by one point nine five na wide bead na X C tire. Yung kanyang ano naman na uh, rim, Sagmit Evo three na aluminum double wall and twenty-four holes. Yung oil slick po niya na spokes and nipples, Sagmit po ba yun?
Oil slick. Mm, hindi, parang sagmit.
Natatandaan nyo pa? Sagmit, yan. So, oil slick.
Sagmit na oil slick.
Then ito, Hasins Pro seven. Yun yung Hasins Pro seven po ito.
Mm.
Ito yung six walls with three teeth po, no?
Mm.
Yan, cassette type ang pre-hub body, then seal, uh, seal bearings. Kuya, i-check natin yung tunog nito, kuya, pag naka-free wheel, paikutin po natin.
Ah.
Pa, ayan, paano na lang po, pasuyo na lang po. Yan guys, yan yung tunog ng kanyang Hasins Pro seven, M T B hubs kapag naka-free wheel. Yan, okay na po, no? Then last na lang sa uh, brake set. Yan, pam ano po ito? M T two hundred o M T two oh one?
M P two hundred.
M T two hundred yun, pambansang brake set na M T B.
Mm.
Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Uh, finally sa kanyang rotors, yan, sa SRAM center line.
SRAM.
Yan, SRAM, bleh, <laughs> SRAM center line na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Ah, uh, kuya, ano po? Uh, magkano po yung total estimated lang naman?
Total.
Yung uh, nagastos po ninyo?
Lahat-lahat.
Mm. Estimation lang naman. Ano po yung tansya niyo?
Mga twenty-five.
Mga twenty-five thousand. No? Yan. Then nilalagay ko na sa screen yung timbang nito. Yan, dala ko yung timbangan. So yun nga, no. Ito yung uh, poging-poging Mountain Peak Ninja na Rigid M T B ni uh, Kuya Elmer. Yan. So Yan, naka, nakapag-check, nakapag-check na rin ako sa wakas. Yan, so kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang pogi-pogi na Mountain Peak Ninja Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So kuya, mag-shoutout na po kayo.
Shout, shout out kay Mario.
May, may, may inuman ba mamaya?
Hindi.
<laughs>
Mamaya, siya tayo mamaya.
Ayun. <laughs> Ah, kuya, ah, kuya, shoutout po kayo kuya.
Shout out sa mga dahon na mga kadahon group ko saka sa S B P C I.
Ayun, yun yung kay sa inyo po yung folding bike na dahon, no? Ayun, ito pala, meron pala kayo, meron pa ba kayong meeting ngayon? Meron kayong meeting ngayon?
Ah.
Group meeting? O
Uh, kahapon yung S B P C I meeting kahapon.
S B P. S B P P. B P C I.
ayun, okay. Sige po, salamat po.
Thank you, thank you.
Oh, oh kuya, shoutout po kayo kuya.
Hello, shout out sa mga anglers ng Cavite City.
Ayun, taga Cavite City, City pa po kayo, no?
Dito lang sa Salawag.
Ah, sa Salawag, no? Ayun kuya.
Shout out sa ano, Siklistang Pilipino at saka S B P C I.
Ayun, so salamat.
Mabuhay.
Salamat kuya. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yun guys, maraming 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 salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.
Support, like, share, and
Subscribe. <laughs>
click bell down below.
Yan. Thank you.